So yan guys, no, pang fifteenth day, pang kinseng araw na ngayon guys. Ito na ang ating uh, sisiw na black shamo. Ayan na guys, oh. Ay, tumog mo ha. Ito, kaon na mo dito, pangaon mo, pangaon. Busog mo di ay. fifteenth day. fifteen dias na to sila guys, no. Ang ating uh, black shamo na sisiw. Pero nanga, namuti na sila guys. <laughs> Pero ano, okay, malaki na sila guys. Pito lang to kabok guys, no. Pito lang, pero oh, ayan oh. Tapos pa naman oh, mga matapang guys. Ayan. Yan ang mga sisiw ko guys, no. Uh, tapos yung pagkain nila guys is uh, Integra one thousand. Tapos yung tubig niya guys, hanggang ngayon, yan, yan ang tubig na yan guys. May halong kuan yan, may halong uh, Vetracin Gold para iwas sa sakit sila guys, iwas sa ubo, sipon. Kasi pag ganitong klase, ganito ang mga sisiw guys, dali, madali lang sila magkasakit. Sipon, ubo, yun ang kadalasang sakit sa mga sisiw guys, no. So dapat kailangan natin lagyan ng uh, haluan natin ng Vetracin Gold. Oh, at ito na sila guys, no. Malaki na. Pero nakita na natin guys, no. Bro, kita na natin ang kuha nila kung talagang black shamo ba or uh, bantres. Sa pa, sa palagay ko guys, hindi to bantres kasi ang bantres hindi naman sila mag-away, pero ito lagi mag-away guys, no. Mga kuan to. Siguro ibang klaseng manok to guys. Ayan oh, yung mga pakpak nila sa gilid maka brown. Ayan oh, dito banda guys, oh yan oh, brown oh brown. Ayan pa oh, brown. Awan ko lang kung pag nagpalit na to guys, kung puti ba, <laughs> da, puti galing to, oh, bantres to. Pero yung ila, eh, ulo nila guys, oh, itim. Oh, ayan, mga itim ang ulo nila, itim. Pero yung mga pakpak nila at saka yung sa may paa nila guys, bantres mo siguro ni. <laughs> Bantres. Ayan na guys, oh. Basta guys, at ako na niyo, abangan niyo mga mga katsuyans, no. Abangan niyo guys kung anong mga akuan nito. Kahinatnan sa mga alaga nating uh, sisiw, kung bantres ba to or black shamo or anong klaseng uh, anong lahing uh, kuan to, sisiw or manok, no. Kasi ibang kulay, hindi naman puti, no. Kung color lang to, Ayawan ko lang kung color ba to o no. Basta iba ang ulo nila guys, itim oh. Aw, gray. Gray guys, lahat sila nagka-gray oh. Yung ulo nila gray. At saka sa may liig nila gray oh, yan gray oh, gray. Ito oh, gray, gray, gray guys, no, gray. Yung ulo gray. At saka yung pakpak nila oh, puti, oh, kaputi na guys, no. Nako. Oy. Lupad-lupad pa naman. So yan muna guys, no, update oh, kalahating buwan na to sila guys, no, fifteen days. So abangan niyo guys uh, sa sunod nating update, no. Araw-araw tayo mag-update kung uh, available pa, pag di tayo busy guys. So ina-update ko kayo dahil uh, marami naman nakapanood sa ating uh, vlog, no. So ina-update ko kayo guys araw-araw. Kung minsan hindi naman araw-araw, basta kay ina-update ko kayo kung ano ang uh, sitwasyon na, kung Bantres ba to or Black Shamo or anong anong lahi kaya tong chicken guys. So salamat sa inyong panonood guys, like and share sa ating uh, video, sa ating sisiw. Salamat guys. Bye-bye. Yoho!